Samantala, kaliwat kanang nakawan po naman ang nahuli cam sa Naga City, pati baril ng natutulog na gwardya natangay. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Pagmasdan ang lalaking ito habang tila namimili sa loob ng isang mini-mart sa Naga City. Paikot-ikot siya at palingalinga pa. Yun pala, kumukuha lang ng tiyempo para nakawin ng dalawang bote ng mamahaling alak. Agad niyang isinilid ang mga ito sa loob ng kanyang damit at matapos, dali-dali siyang lumabas ng mini-mart. Nakuha pa niyang batiin ng tauhan ng mini-mart habang papalabas ng pinto. Dahil sa CCTV, nakilala at naaresto ang suspect na si Cesar Paraba. Dati na raw niyang pinagnakawan ang nasabing mini-mart at sangkot din siya sa iba't iba pang insidente ng pagnanakaw sa lungsod. Sa Naga City pa rin, nahuli cam ang pagnanakaw sa isang gasolinahan habang himbing na himbing sa pagtulog ang mga empleyado.
Lock na yan, tapos natin ganyan.
Unang lumapit ang suspect para tiyaking natutulog ang gwardya.
Bako na ni sa dali yung lock na yan, tapos natin ganyan.
Nang masigurong tulog nga, dahan-dahan dinukot ng suspect ang service revolver ng gwardya. Hindi pa nakontento ang suspect at sunod naman niyang tinangay ang cellphone at power bank ng natutulog ding gasoline boy. Dahil sa insidente, agad sinibak sa trabaho ang gwardya. Pinagbabayad pa siya para sa nawalang baril ng kanyang agency. Nahuli cam din ang panloloob sa isang massage parlor sa Laoag City, Ilocos Norte. Sa video, kita ang suspect na umakyat sa hagdan papunta sa ikalawang palapag ng gusali. Nilibot niya ang mga kwarto para tignan kung may tao. Nang wala makita, agad siyang nagpunta sa counter para limasin ang kita ng massage parlor. Mahigit 2,000 piso at limang mamahaling smartphones ang natangay ng suspect. Pinaghahanap na ang salarin. Bam Alegre, GMA News.